Ito po yung laman po ng ating gabi. Kung inakikita, ayan oh. Ayan. Pakadami. Bali, pitong piraso po yun ang laman. Alam niyo po ba kung anong ating gagawin dito? Ito po ay gagataan. Ito po ay napakalaki po na gabi. Higante po. Ayan oh. At ito po ay nabili ko po ito kahapon sa halagang dalawang daan. So, namatay na nga po kanya mga dahon o nalanta dahil sa sobrang init. Nilulutuin natin. Ayan oh. Napakasarap po yung gataan dahil ito ay nadudurog po ang kanyang mga dahon tsaka tangkay at ang kanyang laman. Dahil ito ay masarap lutuin, di ba? Ayan. Masarap po ito sa ating sa ating pagkain dahil ito po ay number one po ito ang masustansya sa ating. Nakita niyo po ba ito? Ito po ay dahon po ng gabi. Dahon po ng gabi. Ayan. Bali, pagsasama-sama natin yan. Ayan. Natin ng maliliit. So, ganyan po, oh. Ayan, nakita ninyo, di ba? Nakita ninyo, oh. Yan, ganito lang paggagayat. Tandahan at mag-ingat lang po tayo sa paggagayat. Ito na yun ang ating ginayat, oh. Ayan. Gato kalaki po yung katawan ng gabi. So, babalatan po natin ito. Tsaka ito. Bali, puputulin natin ito. Ito. So, ayan, pinutol na po natin. Ayan, at babalatan na po natin yan. Ayan, oh. Ang lalaki, di ba? Babalatan natin to isa-isa.
Ito na po yun, oh. Oh. Ito yung mga paklang na ng gabi. Ayan. So, hihiwain po natin yan siya. So, abangan nyo po hanggang sa matapos, ha. Abangan ninyo talaga. Sunod po babalatan natin is ito. Ito ang gabi. Gabi dahil laman niya ito. Ito. Andahan lang sa paghiwa, baka tayo ay masugatan. Kailangan talaga to ay mayroong laman. Dahil ito yung nagpapasarap eh sa gabi. Kasi gagataan natin to. Ito. So ayan, nabalatan na natin. So chop-chopin na po to natin. So ito na po, yan ang pag-chop-chop. Depende sa inyo kung gaano kalaki. So ayan oh. Gagayatin natin ito. Ito yung mga gabi na lininis natin kanina. At gagayat-gayatin natin to. Ayan. Ayan, gagayatin po natin yan. Gayatin po natin to ha. Gagayatin natin, di ba? Ayan. Ayan, natapos na po ang ating pong ginawa po kanina. Ito na po binalatan po natin na paklang ng gabi, dahon, at kanyang laman. Chinap-chop po natin yan. Ayan. Ibibilad po natin yan dahil mainit po ngayon. Tapos bukas po lulutuin natin yan, di ba? Oh.
Ito na po yung ating pong gabi na binilad. Hinugasan ko na po ito at nilagay ko na po ito sa malaking kaldero. Susunod po, lagyan po natin ito ng mga ingredients. Ngayon, maglalagay po tayo ng mga seasoning po sa ating gabi. Ayan. Lagyan po natin yan ng bawang. Lagyan natin po yan ng ating pong seasoning po na pampalasa. Ayan. At lalagyan natin ito ng asin. Estimate lang po yan kung gaano po kadami. Ayan, lalagyan natin ng durog na paminta. Dalawang balot po yan. Durog ng paminta. Ayan, nilagyan na po natin yung pangalawang gata kasi yung unang gata po ay tinabi natin. Ayan, kung nakikita ninyo, may gata na yan siya. Ayan. Ayan, o. Yan ang pinakatubig niya ay gata na. Ayan, lulutuin na natin. Kaya let's go! Ayan, option lang kung gusto ninyo ay malagay tayo ng siling haba. Ayan, o siling labuyo. Pwede po tayo maglagay doon sa ating pong ginataan ng gabi. Ayan, kulang po tayo ng tatlong piraso kasi baka masyadong maging maanghang ay hindi na makain po ng ating mga kapitbahay at ang kakain. O, sana ito ay maanghang na. So ito, pili natin yung mga ano na, green green. Ayan. So ayan, nilagay na po natin sa ating kalan po. Ayan, no. Dahil po yan ay magluto po tayo ngayon sa kahoy. Kaya intay po natin itong maluto pong ating niluluto na gatas na gabi.